Guys, guys, guys! Welcome to our channel, guys.
Uh, Roxas one is just chasing the villagers.
Shout out pala dyan guys sa mga avid viewers natin.
Now the villagers dancing.
Lalo na dyan sa mga basher natin. Shout out sa inyo guys. Ito, may gagawin tayo ngayon. Itong Samsung Galaxy Tab S six. Bali ang problema nito guys ay display. Display ang problema niya. Nawawala ang ilaw. Ayan guys, oh, parang backlight lang ang problema nito. Ayan, oh, pag ni-charge natin, ayan, gaganon lang siya tapos nawawala. Uh, nawawala kagad yung display. Kaya yan yung ito troubleshoot natin ngayon. Kung ano naging problema nitong Galaxy Tab na ito.
What? Uh, alarm is.
Eh, ito guys, na, bali nabaklas ko na itong Galaxy Tab. Naiwalay ko na yung display. Hindi ko na lang napakita sa inyo kung paano binaklas kasi baklas talaga na to. Nakabaklas na. Tumuklap. Ayan guys, bali ang nakita kong problema ito na tester ko shorted. Pero kalaunan, hindi pala yan. Hindi pala yan ang problema guys. Uh, ang problema pala nito guys ay eh, itong flex cable niya may putol. Kasi sabi ng may-ari, natuklap daw ito. Nahiwalay yung screen. Yan, yan, hininangan ko na yun. Dinugtong ko na yan guys. Titesting na lang natin kung gagana na ba. So, bali guys, eh, testing na natin ito. Na-assemble ko na. Binalik ko na itong L C D display niya. I-try lang natin i-charge. Dapat eh, hindi mawala yung ilaw, yung backlight. Ayan, kabit lang natin ito. Hintay lang natin. Ayan, lumitaw niya yung charging indicator. Dapat tuloy-tuloy yung ano niya guys, yung display. Ayan oh. Kaya ibig sabihin guys, uh, yun lang talaga ang problema niya. Itong yung naputol na flex cable. Buti naman nakaya kong nahihinang. Natuklap kasi yung ano no nito, yung pinaka-display. Ayan, siguro nung natuklap, bumigay yung flex cable niya. So ito, dinikitan ko na lang ng double adhesive yung ginamit ko nito guys. Hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan, ayan oh, may display na siya. Thank you for watching.